Doc, magsabi ka ng totoo. Pwede ba talaga mauwi sa love ang pagiging palaasa ko?
Alam mo, hindi imposibleng ma-in love ka. Pero magkaibang sinasabi mong love sa pagiging palaasa sa ibang tao.
Umaasa rin ako sa chicken at beer. Kumakain ako noon tuwing malungkot ako. Pero walang epekto ang drumstick sa tibok ng puso. Pero yung buwisit na lalaking yon, tuk, tuk. Doc, magbibigay pa ako ng isa pang halimbawa. Pag nakakakita ako ng magandang bag, bumibilis din ang tibok ng puso ko. Pero napapansin ko na hindi naman nakaka-dry ng lips pag wala akong bag. Hindi rin ako makakapatay ng mga babaeng tumititig at umaaligid sa bag ko! Titigan man yun na sandamakmak na babae, dead ma lang ako. <laughs> Pero kapag kaharap ko siya, tumatalo ng puso ko, nagiging super dry din ang lips ko. Pag hindi ko siya nakikita, nakakapraning. Parang gusto ko rin patayin yung babae na nakikipaglandian sa kanya! Sorry ho. Pasensya na kayo. Sorry talaga, Doc. Gusto ko lang naman sanang baliin ang braso ng bruhang babae na nagpunas sa kamay niyang nagpunas ng kape! Ano ba talaga itong nararamdaman ko?
Buti pa, reresetahan kita ng gamot na mas matapang. Tandaan mo, huwag kang papalya sa pag-inom nito.